Good morning mga idol. Ayan. Kakape muna tayo at tayo gagamit ng Coffe Maker. Ayan, ito yung dito nilalagay yung kanyang capsule to. Ito yung gatas niya. Bale, Dolce Gusto Cappuccino ang ating gagamitin. Mimix natin yan, may kasamang kape yan. So ito muna una, gatas. Lalagyan natin ito. Tapos pangalawa, itong kanyang kape. Panghuli. Ayan. So, umpisa na natin. Tingnan natin. Lagyan natin dito yung gatas. Unahin muna natin yung gatas. Yan. Pasok natin dyan. Tapos baba. Then, sa hot tayo, hot. Hindi mo na kailangan pumunta ng Starbucks. Sa bahay lang, pwede na tayo. Yun nga lang, medyo mahal. Nasa 500 ang isang ano, isang set. 8 lang yung bala niya. Kaya <laughs> hindi siya recommend na ano, araw-araw inumin. Dahil magastos, mabigat sa bulsa. Patikim-tikim lang. Ayan, pag nag-clear na yung tubig, papatayin mo na siya. Ayan, then ine-next natin yung kape yan. Okay na yan. Hindi naman kailangan nung ano eh, tatabang eh. Angat natin to. Then, next natin tong kape. Konti lang to. Ayan. Pag medyo clear na, pwede na ano yan. Ayan, oh. Clear na yan. Kaya gusto kong dagdagan kasi sayang yung ano eh. Matapang kasi yan. Nasa inyo na yan kung gusto nyo dagdagan yung tubig o gusto nyo ano yun. Pero matapang yung kape na yan. Kahit kaunti lang. Sasakto natin sa baso yung kanyang bubbles yan. Tapos papatayin natin. Yun. Ayan, kitang-kita nyo. Oh. Yan ang tinatawag na Starbucks at home. Okay na to. 3 minutes pala.
Okay na to.
<laughs> Okay na to.